Huwag magkain.
Kumakain kami sa Teds Lapaz Batchoy. Self-service.
Kaya naman ako ta ng tubig, ha?
Si Anika, sarap kumain.
Kunin mo yung noodles. Ni Mama, ha? Ha? Yan. Good girl yan eh. Oh, kainin natin yung noodles. Oh, ah. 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 Hulihin mo yung noodles niya. Ganyan siya, oh. Ganyan, oh. Ganyan, oh. Sige, sige, turuan ka ni Mama. Ganyan. Huli, huli, huli. Wow. Huli. Ah, ah. Ah. Sige. Oh, kutsara na. Kutsara. Kutsara na.
Sabaw naman, sabaw.
Oh, sabaw naman. Kutsara naman. Sabaw. Ito, ito ako na sa ano.
Dali lang na video pa ko. Oh. Nick, anong lasa, Nick? Tanungin mo kung masarap.
Masarap ba, ne? Masarap ba?
Lakasan mo. Harap dito, tapos sabihin mo sarap.
Sarap.
Sabihin mo. Nick. Anika.
Sarap. Sarap ba, ne? Ha?
Sabihin mo, Nick, sarap. Uy. Bigyan mo si Tita Inday. Saka si Tita Tata.
Ito lang kakain batchoy. Ganun. Ito kakain batchoy. Hindi tayo mo sila. Igutin mo yung sabaw. Dali.
Ma, nilalaro na niya. Ayaw na niya yata. Higop, higop.
<laughs> Ang galing humuli ni Anika ng ano, noodles ha.
Hulihin mo yung noodles.
Nahuhuli niya kahit isang piraso lang.
Hulihin mo.
<laughs>
Huli. Huli siya. Ito pa, oh. Huli pa, oh. Yan, oh. Yan, oh. Oh, manok. Chicken, chicken. Huli ka. <laughs> Huli, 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 huli. Huli. Huli ka. Sabaw. Baliktad, baliktad. Baliktad. Sabaw naman, sabaw. Sabaw.
Ako na. Ako na.
Oh, ikaw na. Oh, sige. Sige na, sige na.
Ako na.
Ikaw na. Higop sabaw, dali. Sahod ba pa?
Mama ko.
Or mamam pa. Oh, sige, mama.
Ito.
Sige na. Ah, galing.
Tita.
Oh, huli, huli, huli. Huli.
Uli.
Huli siya. <laughs> Eh, hinuhuli niya yung noodles eh.
Uli.
Huli.
Uli.
Oh, huli siya.
Uli. Uli.
Baka na.
Uli.
Mayroon pa ba?
Tara naman, mauna na ako sa ano.